Panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo. Ito, oh, nagluluto naman po tayo. Ayan po yung lulutuin po natin. Ayan, ayan, sa araw-araw. Ito po yung ano, yung ginagawa ko tayong okra. Ayan. Yun po guys yung gagawin ko ngayon. Hindi pa ako subscribe sa aking channel. Please subscribe and like, share. Thank you. Inano ko muna ito, guys, yung niprito ko muna para ano siya. Bago ko ilagay sa ano, sa, kasi ayaw kasi ng amo ko yung ano, maputi. Kailangan ano siya. Ito po yung ating ano. Ito. Tapos, ito yung okra. Inano ko po yung okra. Itong lalagay po natin. Sa heaven ka na lang akyat. Luto na po tayo na. <laughs> Sa heaven, doon sa totoong heaven. Yan po guys, piniprito ko po yun. Wait lang, ah. Piniprito ko po itong chicken breast muna bago ko ihalo dito sa lulutuin ko. Ito yung ano, ito. Siyempre. Bahala na maubos yung oras basta maka-vlog ako. Ayan guys, lalagay ko na itong pinagprituhan ko na manok. Ito, piniprito ko. Kasi yung ano, yung tawag dyan, lalagain ko pa yon. Yan, ilagay ko na, guys. Yan, ano, guys. Tapos lalagyan ko na ito ng spicy. Ayan, yung ano natin. Yung ano, yung nagba-vlog kasi ako ng mga niluluto ko. Yan yung ano, yung rice na linuto natin. Nasaan ka nga nag-ano, kay Jisa? Doon ka, Jisa? Nagluto ka na dyan?
Ayan. Ito yung ano natin. Oh. Ayan na. Ito yung ano natin, soup. Lagyan natin tomato sauce at saka quakrot, quakrot. So, ano yung tawag dito, sis? Quackrots. <laughs> Quaker. Yan, tapos na yung luto natin. Ayan, thank you, thank you guys. At yan, tapos na lahat ang niluluto ko ngayon. Ito na siya. Thank you, thank you for watching.